Nagsimula ang pelikula ng pumito ang isang opisyal ng sundalo. Nagpulasan ang mga kalalakihan na may kanya-kanyang ginagawa at bumuo ng linya. Sila ay mga bagong recruit para pumasok bilang mga regular na sundalo. Kabilang dito si Allen na isang Frances, si Luther, isang African-American na tumakas sa Estados Unidos at gustong bumalik sa Afrika para maiwasan ang diskriminasyon. Si Mac, isang dating major sa British Army na natanggal dahil nalulong sa sugal. At si Guido, isang walang muwang na batang Italiano na nagnanais na mapabilib ang kanyang kasintahan na si Anna, pag bumalik bilang isang bayani. Pinagsabihan sila ni Sergeant Chief, ang namamahala sa kanila na malupit at walang awa si Abdul Karim, ang pinuno ng kalaban nila na sumasakop sa hilagang parte ng Pransya. Hindi ito bumubuhay ng kalaban, pinupugutan niya ng ulo ang madadatnang sundalo na sugatan. Dalawa lang ang pwedeng mangyari, uuwi silang mga bayani o nakalagay sa malaking kahon. Nagsimula ang training sa pagpapagupit nila, paggapang habang sila ay binabaril, pagtakbo na may kargang bato ang kanilang backpack at pag-asinta gamit ang repli. Dahil asintado si Allen, ayaw man nito ay ginawa siyang modelo para makarecruit pa ng maraming sundalo. Kinuhanan siya ng litrato para ilatha sa mga pahayagan. Naging malapit na magkakaibigan ang apat nang bawiin ni Luther ang inagaw na pagkain ni Guido at nakasuntukan ni Allen ang bumagbog kay Guido at napigilan naman ni Mac ang pagsaksak sana kay Allen. Sa kanilang libreng oras, nagpunta sa bahay aliwan ang apat. Gusto nilang binyagan si Guido sa mga babaeng bayaran. Mula sa entablado, lumabas ang babaeng mang-aawit. Noong makita siya ni Allen ay bumalik sa alaala niya ang lahat kung bakit siya napasok na sundalo. Nagpulong ang magkapatid na Lucian at Galvani, sila ang mga pinuno ng mafia sa lugar at ang magkapatid na sina Allen at Jimmy. Binayaran ni Galvani si Jimmy para kumbansihin si Allen na isang boksingero, na ipatalo ang laban sa katunggaling si Drago. Pumuste siya ng malaking halaga kay Drago at nais niyang ilaglag ni Allen ang laban. Ayaw ni Allen pero nung pumasok si Erica at tinawag si Galvani na kinakasama nito para kausapin, pumayag din si Allen. Sa isang kainan, nagkita sina Allen at Erica. Si Erica ay dating kasintahan ni Allen. Sinabi ng babae na pinag-isipan niya ng libong beses bago dumating. Sinabi nito na noong hindi sumipot sa kasal nila si Allen, huminto ang ikot ng mundo para sa kanya. Gayunpaman, gusto niyang makatakas sa mga pananakit at pag-aalipusta ni Galvani sa kanya. Humingi ng tawad si Allen at bumuo sila ng plano na ituloy ang una nilang balak na pumunta sa Amerika. Sa araw ng boxing nila ni Drago, nasa istasyon ng tren si Erica at hinihintay ang magkapatid. Ang gusto ni Galvani, ipatalo ni Allen ang boxing sa second round.
Sa kagustuhang makaganti ni Allen sa mga pananakit ni Galvani kay Erica, pinabagsak pa rin nito si Drago saka sila tumakas ni Jimmy. Nagtungo sila sa istasyon ng tren para tignan si Erica pero hinabol sila ng mga tauhan ni Galvani. Napatay nila si Jimmy at hinuli si Erica. Hinabol pa rin nila si Allen pero nakaagaw siya ng baril at napatay si Lucian. Alam niya, papatayin din siya ni Galvani. Desperado na si Allen at walang mapupuntahan. Habang nagtatago, nakita nito ang poster na nagre-recruit ng mga gustong magsundalo. Ayaw man, nagpalista eto. Sa kampo, una niyang nakilala si Guido na ipinagmamalaki ang kasintahang si Anna. Ipinagtapat ni Allen ang dahilan ng pagsundalo niya kay Mac. Gusto niya din balikan si Erica at hanapin saan man eto naruroon. Nagbitaw ng pangako si Mac na tutulungan niya eto kung makakauwi sila ng buhay. Samantala, nakita ni Galvani sa pahayagan ang litrato ni Allen na kasapi na ng sundalo. Inutusan niya sina Drago at Ivan na sundan siya para tuluyang patayin. Ayaw man ni Drago pero kinonsensya siya ni Galvani na isa siya sa dahilan kaya napatay si Lucian. Kung malakas lang sana siya at tinalo si Allen, walang patayang nangyari. Muling nagpulong ang mga bagong recruit na sundalo, sinabihan sila ng commanding officer na si Captain Charlie na i-rescue ang Kampo Santo na inatake ni Abdul Karim. Nasakop nito ang siyam na kampo nila at brutal na pinagpapatay ang mga sundalo na nakadestino doon. Ang mga sumuko at mga sugatan ay tinorture lang saka pinatay sa hindi makataong paraan. Nagpaalala naman si Sergeant Chief na magtira ng tig-isang bala hindi para sa kalaban kundi para sa sarili kung sakaling masukol sila at wala ng laban. Dala-dala ang mga supply na bala, nagsimulang maglakbay ang mga sundalo para sa tatlong araw na paglalakad patungo sa kampong irerescue. Nang magpahinga sila, nasabi ni Guido na parang hindi na niya makakaya pang maglakad. Pinapalakas loob naman siya nina Allen at Mac na makakarating din sila. Wala silang malay na natiktikan sila ng isang tauhan ni Abdul Karim. Sa patuloy nilang paglalakad, bumigay na talaga si Guido. Sinabi ni Sergeant Chief na iwanan na lang at mas mahalaga ang buhay ng nakakarami kaysa iisang buhay niya. Hindi makayanan ni Allen na basta na lamang iwanan si Guido, nagdesisyon etong buhatin na lamang ang batang sundalo. Sa patuloy na paglalakad ng pulutong, nakita nila ang munting oasis sa gitna ng desyerto. Sa tuwa, nagunahan ang mga sundalo para makainom ng tubig. Inutusan naman ni Sergeant Chief sina Luther at Mac na umakyat sa burol para magbantay sa posibleng pag-atake ng mga kalaban. Habang tinatamasa ng grupo ang sarap ng tubig, dumating din si Allen na buhat-buhat si Guido. Biglang umalingawngaw ang mga putok ng baril, umatake na ang grupo ni Abdul Karim.
Naganap ang labanan sa panig ng dalawang grupo. Sa gitna ng barilan, nailigtas pa ni Guido si Sergeant Chief sa kamay ng kalaban. Sa kasawi ang palad, napatay din ito. Napatay din si Captain Charlie. Nang makuha ng mga kalaban ang mga armas at bala na dala-dala ng mga sundalo, umatras na ang mga eto. Sa kabuuan ng anim na pong sundalo, dalawampu ang namatay. Sinabi ni Allen kay Sergeant Chief na kahit papaano, namatay na sundalo si Guido. Kinuha niya ang larawan ni Anna sa bulsa nito bago sila muling lumakad. Noong makarating na sila sa Kampo Santo, pinagtrabaho agad sila ng paglalagay ng mga bakod sa paligid ng kampo. May dumating din na mga bagong sundalo. Kumpleto sila, walang ambush sa daan at karga-karga ang mga armas at bala. Habang ibinababa ni na Allen ang mga supply na dala ng mga bagong dating, may tumapik sa kanya. Nagulat eto nang makilala iyon na si Drago. Sumenyas naman si Ivan na papatayin siya. Nakadama si Allen ng pangamba. Kinausap niya ang mga eto na kalimutan na ang lahat ngayon na pare-parehas silang sundalo. Pinagbantaan at sinabihan lang nila na mag-ingat si Allen. Ipinaalala din ni Ivan kung gusto niyang malaman ang nangyari kay Erica. Nagpagulo eto sa isip ni Allen. Inatasan ni Sergeant Chief ang walong sundalo na magpatrolya sa paligid ng kampo. Kasama sina Allen, Mac, Ivan, Drago at apat pa. Naiwan ang grupo nila Allen sa isang tabi habang ang dalawang sundalo ay lumakad para umakyat sa burol. Nakikiramdam sina Drago at Ivan pero handa na rin si Allen sa posibleng mangyari. Nagulat siya nang makita na nakaumang ang baril ni Mac sa kanya, isa siya sa binayaran ni Galvani na papatay sa kanya, kinagat niya iyon dahil sa baon na siya sa utang sanhi ng pagsusugal. Dinasarmahan ni Ivan si Allen. Akmang babarilin na siya nang makarinig sila ng sigawan. Umatake na naman ang grupo ni Abdul Karim. Nagsitakbuhan pabalik ng Kampo Santo sina Allen. Naalerto naman sina Luther at pinagbabaril ang mga humahabol sa mga kasamang sundalo. Sa walong sundalo na nagronda, apat lang ang nakabalik sa kampo. Kinausap ni Luther sina Mac at Allen pero hindi siya sinagot ng dalawa. Habang nagpapahinga ang mga sundalo, muli inatake sila ng mga kalaban. Sa labanan ay nabulag ang isang mata ni Mac. Malaking pinsala ang naidulot ng labanan sa parte ng mga sundalo. Kakaunti na lang din ang natira sa kanilang mga supply na bala at pagkain. Na-promote naman si Mac bilang sergeant dahil sa karanasan nito bilang isang opisyal ng sundalo noon. Ipinatawag niya sina Allen at Luther para kausapin. Inutusan niya si Luther na lumikas para humingi ng tulong sa kanilang headquarters. Sinabi ni Allen na iyon ay pagpapakamatay, nagboluntaryo siyang sumama. Si Luther ang pinili dahil sa itsura nito. Hindi siya pagkakamalian na isang sundalo dahil aakalain ng mga kalaban doon na siya ay kauri nila. Alam ni Luther na maliit lang ang tsansa na siya ay magtatagumpay.
Ibinigay niya ang kanyang harmonica kay Allen bilang alaala sa isang kaibigan saka eto lumakad. Mga ilang araw ang lumipas, habang nakabantay sa paligid si Allen. Natanaw nito si Luther na papalapit sa kampo. Ang tuwa nito ay napalitan ng pagkabigla nang makitang nakagapos si Luther, kasunod nito ang mga tauhan ni Abdul Karim. Pinaglaruan nila ito sa pagpapahila sa kabayo. Bago pa siya makaranas ng iba pang pagpapahirap, binaril siya ni Allen sa dibdib na ikinamatay nito agad. Muli, naganap ang madugong labanan, kakaunti na lamang ang mga sundalo kontra sa daan-daan na mga tauhan ni Abdul Karim. Unti-unti ay napapasok nila ang loob ng Kampo Santo. Napatay na rin si Sergeant Chief. Unti-unti nang nauubos ang mga sundalo. Sinabi ni Drago na hindi niya tinanggap ang alok ni Galvani na patayin si Allen bago siya mapatay ng kalaban. Nang humupa ang putukan, tinutukan ni Ivan si Allen na nagtanong pa kung maayos ang lagay ni Katrina. Hindi na malalaman ni Allen ang sagot nito, akmang puputukan niya si Allen nang matumba siya na may tama sa dibdib. Binaril siya ni Mac. Sinabi ni Mac kay Allen na tumakas kay Galvani si Erica at nagpunta ng Amerika, isang pangarap na gusto niyang tuparin. Alam nito na babalik pa rin sina Abdul Karim at siguradong pahihirapan silang dalawa na natitira. Ibinigay ni Allen sa kanya ang isang bala na itinira sana para sa sarili niya. Palabas si Allen sa kampo nang makarinig siya ng isang putok. Indikasyon na binaril ni Mac ang sarili. Ibinaon niya ang larawan ni Anna, ang harmonica ni Luther at ang listahan ng mga utang ni Mac bago siya tuluyang lumabas sa Kampo Santo. Buong tapang at taas noo eto na lumakad sa gitna ng mga nagsisigawan na mga kalaban. Dumiretso siya kay Abdul Karim. Sinabi sa kanya ni Abdul na dahil sa lakas loob niyang paglapit, nirerespeto eto ni Abdul. Dahilan kaya bubuhayin siya para iparating sa mga nakakataas niya, na malawak ang desyerto na paglilibingan pa sa mga kasama niya kung patuloy nilang balak sakupin ang kanilang lugar. Nagtatapos ang pelikula ng mag-utos si Abdul na lisanin nila ang lugar at naiwang nakatayo sa gitna ng desyerto si Allen.